Kaliwa't kanang putukan at walang tigil na pagsabog ang nangyayari sa Middle East sa kasalukuyan. Mga pagyanig mula sa mga pagsabog ang nararamdaman mula sa labanan at gantihan ng Hezbollah at Israel. Dulot nito ay ang pagkasawi ng maraming bilang ng mga inosenteng sibilyan na naiipit sa hidwaan at mga pag-atake. Tila ayaw magpatalo ng mga pinuno ng magkabilang panig sa kanilang mga ipinaglalaban sa kabila ng matinding panawagan ng iba't ibang bansa para sa tigil putukan. Isa-isahin natin ang mga kaganapan sa sunod-sunod na pag-atake sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Patuloy ngayon ang matinding pag-atake at pagpambobomba ng Israel na nakapagtala na ng limang daan at animnapu't siyam na pagkasawi sa Lebanon. Dagdag rito ang nasa isang libo walong daan at tatlumpu't limang sugatan mula sa sunod-sunod na mga pag-atake. Matatandaan na ikinagulat ng karamihan ang magkasunod na insidente ng mga pagsabog ng pagers at walkie-talkie sa Lebanon. Bukod pa rito ang pagsabog na naganap naman sa lugar na dinaluhan ng maraming tao para sa burol ng apat na biktima. Ayon sa Lebanon Health Ministry, nasa dalawampung katao ang nasawi habang nasa apat na raan at limampung katao naman ang sugatan sa pagsabog ng walkie-talkies noong Miyerkules. Karagdagan lamang ito sa nasa labing dalawang katao na namatay noong Martes kung saan ay aabot naman sa tatlong libo ang naiulat na sugatan mula sa insidente. Sa kabuuan ay umabot na sa tatlumpu't dalawang katao ang bilang ng mga nasawi sa pagsabog ng mga walkie-talkies kung saan higit sa isang libo ang sugatan habang nasa kritikal na kondisyon naman ang iba. Kasunod nito ay nagbigay ng pahayag ang dalawang manufacturer ng mga sumabog na pagers na mula sa Taiwan at Hungary. Iginiit nila na wala silang responsibilidad sa mga nangyaring pagsabog ng mga naturang device at hindi lahat ng parte nito ay mula sa Taiwan. Sinabi naman ng kumpanya sa Japan, sampung taon na ang nakalilipas mula nang huli silang gumawa ng mga unit ng mga sumabog na walkie-talkies. Sumabog at gumuho naman ang isang gusali sa Beirut, Lebanon na naging dahilan ng pagkasawi ng dalawang mataas na Hezbollah military commanders. Kinumpirma ng grupo ng Hezbollah ang pagkamatay ng senior commander ng Radwan Forces na si Ibrahim Akil at ng opisyal ng Top Radwan na si Ahmed Wahbi. Batay naman sa ulat na inilabas ng Lebanese Health Ministry ay nasa tatlumpu't isa ang nasawi mula sa pagguho ng gusali kung saan kasama ang tatlong bata at pitong mga kababaihan. Tinamaan naman ng mga pinalipad na missiles ng Israel ang mga distrito ng Sidon, Marjayon, Nabatieh, Bint Jbeil, Tyre at Zarani. Kasama sa mga napinsalang lugar nito ay ang Zale, Baalbek at distrito ng Hermel sa silangan ng Bekaa Valley.
Sinundan ito ng paglikas ng libu-libong mga pamilya sa Lebanon nang inanunsyo ng Israel ang mas malalang pag-atake sa mga infrastruktura na pagmamayari ng grupo. Masikip na trapiko naman ang bumungad sa timog ng bahagi ng Beirut dahil sa mataas na bilang ng mga taong nag-uunahang umalis. Bunsod ito ng natanggap nilang babala mula sa audio at text messages ng Israel military na nagsasabi na dapat silang umalis sa lugar. Bukod dito ay hinikayat ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga mamamayan ng Lebanon na umalis kung ayaw nilang madamay at masaktan. Anya ay ginagamit ng Hezbollah ang mga tao bilang proteksyon at sadyang itinago ng nasabing grupo ang kanilang mga rockets at missiles sa kanilang mga tirahan. Ayon sa Israel Defense Forces ay nakapagpalipad na sila ng dalawang daan at sampung mga missiles patungo sa Lebanon. Tumama naman ito sa rehiyon ng Galilee, Haifa at mga kalapit na lugar ng Carmel, Naamakim, Namifrats at Golan Heights. Bago ang kasalukuyang labanan sa pagitan ng Hezbollah at Israel ay nasa kasaysayan na ang matagal na digmaan at sigalot sa pagitan ng dalawang bansa. Taong nineteen eighty-two nang atakihin ng Israel ang Lebanon bilang ganti sa pag-atake ng Palestine Liberation Organization o P L O. Dagdag pa rito ay namalagi rin ang Israel sa timog at kanlurang Beirut na siyang nasasakupan ng P L O na mas nagpatindi sa labanan ng dalawa. Tumatak din noong nineteen ninety-three ang pag-atake ng Israel sa Lebanon kung saan ay tinawag itong Operation Accountability o Seven-Day War. Ganti naman ito sa naging pag-atake ng Hezbollah sa refugee camp at village sa hilagang Israel na nagdulot ng matinding pinsala. Tatlong taon pang nakalipas at noong nineteen ninety-six ay nagsagawa ng labimpitong araw na opensiba ang Israel laban sa puwersa ng Hezbollah sa Litani River. Ang sagupaan sa pagitan ng dalawa ay tinawag na April Aggression ng Lebanon at Operation Grapes of Wrath naman ng Israel kung saan maraming bilang ng militar at inosenteng mga sibilyan ang nasawi. Pinatay naman noong two thousand six ng mga Hezbollah ang tatlong sundalo ng Israel na kinilalang sina Wasim Nazal, Eyal Benin at Shani Turgeman. Kasunod ito ng paghiling ng mga Hezbollah na palitan ng mga bilanggong Lebanese at ng mga sundalo ng Israel na hindi nadaan sa maayos na negosasyon. Sa kasalukuyan, muling nagkainitan ng dalawa ng suportahan ng Hezbollah sa pamamagitan ng pagpapadala ng missiles ang labanan sa Gaza na nagsimula noong nakaraang taon. Aabot naman sa isang libo, isang daan at tatlumput siyam na mga tao sa Israel ang namatay dahil dito kung saan dalawang daan at limampung naman ang dinukot ng Hamas. Mula noon hanggang ngayon, hindi na natapos ang matinding labanan at digmaan sa lupain ng Middle East. Matapos ang magkakasunod na pag-atake sa pagitan ng Hezbollah at Israel ay nagpahayag naman ang iba't ibang mga bansa ng kanilang saloobin. Patunay nito ay kanilang pinag-usapan sa ginanap ng United Nations General Assembly ang pagpapatigil sa hindi matigil na labanan sa Middle East.
Nagbabala naman ang U N Secretary General na si Antonio Guterres sa mga pinuno ng bansa sa U N General Assembly kaugnay ng agarang pagpasa sa ceasefire deal dahil sa malalang tensyon na nangyayari sa Lebanon at Israel. Anya'y hindi dapat maging ikalawang Gaza ang Lebanon na nagbigay ng masalimuot na alaala at karanasan dahil sa walang tigil na putukan.
Gaza is a non-stop nightmare that threatens to take the entire region with it. Look no further than Lebanon. We should all be alarmed by the escalation. Lebanon is at the brink. The people of Lebanon, the people of Israel, and the people of the world cannot afford Lebanon to become another Gaza.
Our worst fears seems to be unfolding for the time being. We have seen an acceleration over the last uh, week. We heard yesterday about the massive exodus of the population from the south uh, towards Beirut. We also heard that uh, uh, two days ago was the deadliest day since the end of the civil war in uh, Lebanon. And I would like to echo here what the Secretary General have said to the member states. Don't make Lebanon a new Gaza.
Sinabi ng Pangulo ng Iran na si Masoud Pezeshkian na inilagay lamang ng Israel ang Lebanon sa isang matinding sitwasyon. Anya ay kapayapaan ang kanilang ninanais at hindi digmaan dahil sakaling sumiklab ang mas malaking digmaan sa Middle East ay hindi ito makabubuti para sa lahat. Kinundena naman ng Pangulo ng Turkiye na si Recep Tayyip Erdogan ang ginawang pag-atake ng Israel sa Lebanon kung saan ay binigyan diin niya ng mga makabagong teknolohiya ay ginagamit sa kasamaan. Kasama rin sa mga kinundena sa ginawa ng Israel na pagpapasabog ng mga communications equipment ay ang Foreign Minister ng China na si Wang Yi. Pahayag niya ay hindi dapat nadadamay sa walang awang pag-atake at pagpapasabog ang mga inosenteng sibilyan. Naniniwala naman si Pangulong Joe Biden na may pag-asa pang hindi mauwi sa digmaan ng labanan ng Hezbollah at Israel. Taliwas ito sa pahayag ng Pentagon kung saan ay nagpadala pa ng karagdagang sundalo ang U S sa Middle East bilang bahagi ng mga pangyayari sa Lebanon.
October seventh, we've also been determined to prevent a wider war that engulfs the entire region. Hezbollah, unprovoked, joined the October seventh attack, launching rockets into Israel. Almost a year later, too many on each side of the Israeli-Lebanon border remain displaced. A full-scale war is not in anyone's interest. Even if the situation has escalated, a diplomatic solution is still possible. In fact, it remains the only path to lasting security to allow the residents from both countries to return to their homes and the border safely. And that's what we're working, that's what we're working tirelessly to achieve.
Ayon sa mga opisyal ng U S, malabong maipasa sa kasalukuyan ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza. Dagdag pa nila, ito ay dahil sa hindi mapagkasundo ang palitan ng mga bilanggong Palestinian at mga hostages na hawak ng Hamas. Kasama rin dito ang mainit na labanan at tensyon sa pagitan ng Hezbollah at Israel na siyang nais mapigilan ng iba't ibang mga bansa. Mula sa Gaza ay umabot na sa Lebanon ang mga pag-atake at pagpapasabog na ginagawa ng Israel. Kinalimutan na nga yata ng Israel at Middle East ang salitang kapayapaan dahil sa walang tigil na putukan na nagdudulot naman ng maraming pagkasawi. Sa ilang buwan na lumipas ay marami ng bilang ng mga inosenteng sibilyan ang nadamay at tila nagwawating-wating na ang pag-asa para sa inaasam na ceasefire. Sa huli ay huwag sanang malimutan ng lahat ang halaga ng mga buhay na nasasayang dahil sa walang humpay na hidwaan.